Ayan, magandang araw mga kaibigan, mga katungkod. Ngayon lang uli ako gagawa ng content tungkol sa ating uh, Pangulo na si Bongbong Marcos Junior Ayan, so iba pala talagang magalit, magsalita at magutos ang ating Pangulo. Dahil sa nakaraang mga kalamidad na dumating sa ating bansa ay uh, maraming natuklasan, maraming nalaman at na dismaya nga ang uh, ating Pangulo. Dahil doon sa report na ginawa ni uh, D S W D Secretary, no? Dahil sa pamamahagi ng uh, ayuda ay medyo may problema. At ito ay napansin kaagad ni uh, President Bongbong Marcos na may anomalya, mayroong mga kalokohan o hindi tamang proseso ang ginagawa ng ilan sa mga matataas na opisyal ng D S W D. Ito yung dahilan kung bakit marami sa mga ayuda ang hindi nakakarating. No, actually, ang inyong lingkod ay uh, bahagi rin ng mga kalokohang ito ng ginagawa ng D S W D. Isa po akong P W D, Person with Disability. At noong nakaraang pandemya nga, di ba yung kasagsagan ng pandemya, di ba sabi ng uh, Pangulo, uh, mayroong ayuda sa mga P W D, no? Sayang din yun, malaking halaga rin yun. Alam nyo ba ang sinasabi sa akin para makuha ko yung ayuda ko? Pumunta ako sa City Hall, mag-registered bilang voters. Ayan, hindi po ako nagsisinungaling, totoo po ito. At noong huling uh, ayuda na ibinigay ang D S W D sa panahon pa po ni President Duterte, no? Sabi sa, uh, merong nag-, namahagi ng uh, relief goods o pagkain o yung bigas sa bahay. So nagparinig ako, ano yan, kaya kung gano'n may ayuda na naman tapos hindi na naman din ako bibigyan. Eh P W D ako, laki-laki ng saklay ko, hindi nila makita. Alam nyo, uh, nung nagsalita ako nun, yung chairman pala nasa baba, narinig niya yung aking sinabi. So nagulat ako, meron na pala akong kasama doon sa ayuda. Tapos pina-verify ko sa kapatid ko yung pangalan ko. Andun sa listahan, pero merong ibang pumirma. Hindi ko alam kung sino yung nag-claim na yun. But anyway, wala po sa akin yun dahil may trabaho naman po ako. So, ayun na nga. Nang malaman ni uh, President Dut-, uh, President Bongbong Marcos yung report na nalaman o natuklasan ni uh, Secretary Erwin Tulfo, ay agad-agad itong nag-utos at sinabihan na napakawalang puso ng mga opisyal na ito. So tinanggal niya sa trabaho, tinanggal niya sa posisyon ang mga opisyal na ayun. No, dahil alam niyo po yung napansin ni President Marcos, no, at ni uh, Secretary uh, Tulfo sa pag-claim ng ayuda, Napaka mabusisi. Napaka unrealistic. Hindi siya naka-optimized. No? Magulo, malabo, na ikinagalit ni uh, Secretary Tulfo at ni uh, President Marcos Junior No, dahil halimbawa yung mga nasalanta ng bagyo, nawalan ng bahay, sukat ba naman para makaklaim ka ng ayuda ay kailangan mong magpa-xerox ng iyong I D at iba pang mga dokumento. Mag-present ng kung ano-anong mga dokumento, mga patunay na ikaw ay bla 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 bla. Di ba? Eh nasalanta na nga yung mga kababayan natin. Tapos ganun pa kahirap mag-claim. Tapos kapag naghanda ng uh, I D, wala naman pala sa listahan. Dahil ang nakalista ay yung mga kilala o kakilala, kaibigan ng mga nasa posisyon. No? Kaya ito, sinubukan ni uh, President Bongbong Marcos Junior na siya mismo ang uh, tumulong kay uh, Secretary Tulfo na mamigay, mamahagi ng mga uh, tulong sa mga kababayan nating nasalanta ng bagyo. Ayan, so meron pang isang uh, nasalanta ng uh, bagyo, no, nawalan ng bahay. Alam niyo po yung ginawa ni uh, President Bongbong Marcos Junior Ayan. So sa halip na bibigyan ng mga materyales yung mga tao na pambili ng you know, mga materyales na para makagawa ng bahay, makapag-umpisa, ay binigay na lamang niya ang pera na cash. five to ten thousand pesos. No, hindi malaki, sapat lamang upang makapag-umpisa ang mga ito. Maliit na barong-barong ay sapat na. Ayan. So anyway, that's one, isang ano lang naman po yan. Isang, kumbaga, unang phase ng pamamahagi ng tulong. Ayan. So hindi ba panoorin natin guys, mga kaibigan, yung naging uh, utos ni President Bongbong Marcos sa mga uh, kawani ng D S W D na sobrang mapang-abuso, di ba? So makikita nyo guys sa video, no, mare-research nyo naman po sa ibang uh, mga palabas, sa ibang mga content, sa ilang mga interviews ni Bongbong Marcos Junior yung kanyang kautusan sa mga uh, kawani ng uh, Department of Social Welfare and Development. So, ayun lamang po. Kudos to you, Mister President, and uh, I hope na ma-optimize lahat ng process natin sa kasalukuyan.
Even sa uh, N C D A, no, sa P W D Group, no, National Council for the Welfare of uh, Disability Affairs, no. Sana po, mahal na Pangulo, ay maayos din ang proseso nito. Kasi marami po ring uh, hindi tama doon sa proseso. We have to optimize, no, we have to optimize the processes. Even though, uh, although may mga programs naman ang uh, N C D A, pero yung processes po ay hindi po tama. Halimbawa na lamang kapag namimili ang isang P W D sa mall, no? Tapos, ang dala lang niya I D lang, P W D I D, walang booklet. So, useless. You cannot avail the discounts kung wala kang P W D booklet. No? So, di ba? It's a waste of time and effort and masyadong, Diyos ko po, ang dami mong dadalhin ng mga bagay-bagay para lang maka-avail ka ng discount. Pwede namang I D na lang. Bakit may booklet pa? Eh, yung point of sale, yung machine, you can program it. No, mapoprogram nyo po yun. Na kapag in-enter mo yung P W D I D number, automatic magre-reflect na doon sa system nila ah, that the buyer is a legit P W D. The same thing with, you know, P O S in Singapore. No, when I was in Singapore kasi namili ako ng mga gamit, ng mga bagay-bagay nung nandun ako. Pagka-enter nila dun sa I D ko, meron lang silang pinindot P W D. Automatic, nag-apply na lahat ng discount. Di ba? So, yung mga ganun. So, hindi na kailangan dali-dalin, magdala-dala pa ng kung ano-anong mabibigat na. Although, magaan lang naman yung I D saka yung booklet. Pero, hindi naman tama na, Diyos ko po, kapag namimili ka, lagi kang may I D, lagi kang may booklet. Pwede namang number lang kung alam mo yung number mo, di ba? So, I go for the National I D System. So, okay din po ako doon sa National I D System. So, pwede rin natin gamitin yon to optimize yung services ng gobyerno para sa atin, no? Um, napakaganda ng mga ganong bagay. So, sana mag-isip tayo, no? National I D System, what works, diba? So, i-ano lang natin yan eh. Kumbaga, ipoprogram lang natin yung mga P O S and so on so forth para maging automatic, uh, automatic, <laughs> automatic yung proseso. Ayun, yun lamang po mga kaibigan. At uh, sana po ay ma, uh, katuwang ng inyong anak, no, ay magsulong kayo ng uh, technology and data science driven processes, protocols, and other uh, rules and regulations.